Isang lolo ang nahulog mula sa bubong matapos i-lock ng kanyang apo ang pinto ng bahay. Ang fifty-eight-year-old na si Liao ay namatay matapos siyang mahulog mula sa fifth floor ng apartment ng kanyang anak sa Taichung, Taiwan. Si Liao ay nagpunta sa rooftop para kunin ang kanyang sinampay na damit at iniwan ang kanyang two-year-old na apo sa loob ng apartment. Nang marinig niyang umiyak ang kanyang apo, bumalik si Liao sa apartment pero nai-lock ng bata ang pinto. Kaya nagdesisyon si Liao na mag-rappel pababa sa apartment sa pamamagitan ng isang satellite cable na nakatali sa kanyang bewang sa isang dulo at nakatali sa isang water tank sa kabilang dulo. Pero naputol ang cable at si Liao ay nahulog sa isang mababang bubong bago siya bumagsak sa kalsada. Siya ay namatay dahil sa seryosong trauma sa kanyang ulo. Ayon sa mga opisyal, ang mga satellite cables ay kakayanin ng tatlumpung kilong bigat pero hindi ang bigat ni Liao na nasa animnapung kilo. At malamang daw ay one point six na segundo lamang ang lumipas para mahulog si Liao mula sa bubong hanggang sa ibaba. Ayon din sa mga opisyal, ang impact ng pagbagsak ng katawan ni Liao ay nasa limang libong kilo, katumbas ng pagbagsak ng isang three point six ton na truck sa kanyang katawan. Ayon sa fire department, ang mga bata ay hindi dapat iniiwanan sa loob ng bahay na mag-isa at kapag nai-lock ng bata ang sarili nila sa loob ng bahay, dapat tayong tumawag sa nine one one o sa ibang emergency hotline.